Hello guys! So welcome back sa atong YouTube channel ug sa atong Facebook page Balingasag Modeling Vlog. So karon nga video guys, uh, niabot na nga akong parcel nga gi-order kato bitawng nag-viral sa Facebook ug sa kuan sa TikTok nga kato bitawng toothpaste bitaw siya guys, nga pag mag magkuan ka, mag-toothbrush ka, makaputi siya then mogawas ang katong imong mga hugaw something. So mo ni siya akong gi-order guys, dili sa sponsor ha. Curious lang ko, so gusto na ko nga matry, so mo nang nag-order ko guys. So abri na nato ang parcel kay giabot naman siya. Ayan. Ayan. So medyo mahal siya guys kay murag basta mahal man ni siya. Sa halagang one thousand ninety-nine pesos. Buksan na natin. Baka bato yung laman. Ayan. Ayan po guys. Tingnan natin. Ayan. Parang mabigat guys. Dire. So ayan. Ayan. Eto na. Ayan. Ayan. Hi guys. So magkape dito guys. Oh, eto na po guys.
Bilin na.
Oh. Eto na guys.
Bilin na ako na.
Ayan sa gilid. Ayan po. So buksan na rin natin to. Ayan po. Dito na lang. Ayan. Yung in-order ko po guys, may free na toothbrush na po siya. Mayroon siyang free na toothbrush. Ba, parang dalawang toothpaste, isang toothbrush yata yun. Eto na po siya guys. Ayan. Ah, tatlo. Tatlong toothpaste. Ito po yung free toothbrush po niya guys. Oh. Tingnan nyo. Maganda siya. Mabango. Okay. Ayan. Free toothbrush. Ito po yung uh, toothpaste po. Yung pangalan ng toothpaste ay ano ba to? Stride. Stride po yung pangalan ng toothpaste guys. Ito pag nag uh, ano ka yung ano ah uh, yelo imong ngipon, magkuan na kuno ka guys, mag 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 toothbrush ka dani, mo puti-puti kuno gamay imong ngipon.
Dayon na, na yung mga kuan, pagluwa nimo sa kuan na yung mga kuan yung mga hugaw-hugaw something inana. Okay. So guys, umorder ako nito kasi gusto kong masubukan kung totoo ba talaga ang product na to ang nasa video na ano ah uh, makaputi bigid siya ngipon, makawala bigid siya baho sa baba kay daghan ba na ingon ako nga bad breath na po guys. Okay, so ato i-try ni ha, mag-try ta karon og ah uh, toothbrush. Okay. Uh, by the way guys, mag-abri sa data dani day. Mag-abri tag isa guys before ta mag mag toothbrush. Okay, so mo ni yang laman guys. Ayan. Tried. Ayan po. Ayan. Ayan. Tapos pagbubuksan natin dito. Ayan. Parang amoy strawberry po siya guys. Tapos may takip din siya oh. May takip. Parang amoy strawberry po siya guys. So, balik na natin. Ayan. Ayan. So ngayon guys, magta-try na po tayo guys, mag-toothbrush. Ayan po guys, gamitin natin itong free na toothbrush po nila. Tapos, maglalagay na tayo dito. Hindi po alam kung dadamihan ba. Pero damihan natin guys. Para makita natin ang effect. Ayan. So, madami na siya. Ayan. Lalapit natin yung camera guys. Tingnan yung ngipin ko guys, hindi siya maputi ha. Uh, yellowish siya. Yellowish po yung ngipin natin. So mag-try na tayo dito sa mag-toothbrush po. Kung mayroon ba tayo makikita kung totoo ba talaga yung nakakaputi ng ngipin. Ayan po, magsisimula na po tayo. Mm. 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 Mm.
Ayan po. Ayan. Makikita nyo guys, wala pong lumalabas na mga dumi-dumi guys. Dyan. Kasi yun sa video may lumalabas na mga dumi-dumi. Pero sa akin, wala po. Wala. Puti lang po yung lumalabas dyan. Okay? Okay, mag-ano na tayo. Okay. Ayan. Hello guys, welcome back. So, ayon po dun sa video, pag natutoothbrush ka, may lalabas na mga ano, mga mga madumi. Pero wala may gigawas guys, walang lumabas po doon sa akin. So, para malinis yung ngipin ko. Ipapakita ko na rin yung resulta after, after toothbrush po. Ito na po. Yan. Sa totoo lang guys, parang nakita ko, may nakita akong maganda. Parang pumuti siya konti yung ngipin ko. Pumuti konti tapos malamig yung bibig ko. And then, feeling ko malinis na ano, sobrang linis ng ano ng bibig ko, ng uh, ng mga ngipin ko guys. Na-feel ko talaga. So, para sa akin guys, maganda siya. Pero kung ipagbasihan natin doon sa video, yung ano, pagkatapos mag-toothbrush ay magyeyellow yung ano niya, yung face niya. Yung pag niluluwa mo, magyeyellow yun dahil pumuputi yung yellow teeth mo. Hindi naman. Puti pa rin yung ano, ah, uh, lumalabas doon. Ang kaibahan lang, kasi syempre may, may pumuti talaga siya guys. Kahit papaano. Okay guys, so maraming thank you po sa nanonood, suporta sa ating YouTube channel and Facebook page po. So sa mga iba dyan na gustong uh, magpa-review ng product, i-comment nyo lang po down o magpa-ano kayo sa akin. Comment down lang po guys para mabigyan ng pansin po natin. So ito po ay Stride po. So tatlo yung binili ko guys sa Facebook to. Na-order ko sa Facebook tapos may isa na kasamang toothbrush. So sa halagang one hundred ninety-nine. So depende na sa inyo guys kung mag-ano mag-order kayo nito. Basta sa akin, hindi to sponsor. Na-try ko lang po guys. Okay? Maraming salamat guys and God bless of you. Uh, subscribe po kayo sa aking YouTube channel sa hindi pa nakasubscribe. Uh, at saka sa ating Facebook page, Balingasag Modeling Vlog. Daghang salamat guys and thank you. Bye-bye po!